Ah, dito pala. Ah, na. Dito.
Ano ginagawa mo?
Nagpapakamot sa'yo.
Umayos ka nga.
Hala, paano na to? Bwisit naman, oh. Babagsak ata ako. Hindi pa ako makakapasa. Teka. May naalala ko si John Ray. Oo nga pala, matalino yun. Top one. So, pwede ako magpaturo sa kanya. Mapuntahan nga. Ah, hi po, tita. Nandyan po ba si John Ray?
O, ano yung nasa loob, may tinatapos sa project. Bakit? Ano sadya mo?
Ah, magpapaturo lang po sana ako sa thesis ko.
Ah, sige, pumasok na. Aning, ba't naman ganun yung suot mo? Baka kabagay ka niyan sa susunod, magbalot-balot ka, ha? Sige, Ning, pasok ka na sa loob.
Sige po, tita. Thank you po.
Okay.
Oh, bakit ka na dito?
Uy. Ah, kasi John Ray, ano eh, magpapaturo lang sana ako sa'yo sa thesis ko. Tsaka, nag-chat kasi si sir sa G C eh. Baka isa na rin ako dun sa hindi makakagraduate ngayong taon.
Ah, ayun pala sinadya mo. Um, alam mo, Kat, matutulungan kita. Pero sana naman maunawa mo yung kalakaran ko na hindi ako tumutulong na walang bayad. Ayun kasi yung ginagamit ko para sa pambaon ko araw-araw. Araw eh. Sana maunawaan mo.
Oo naman, magbabayad naman ako eh.
Sige, saan ka ba nahihirapan dito?
Dito ka. Ah, John Ray, pwede pong pakamot? Kasi ang kati eh.
Saan?
Dito oh, banda dito. Hindi, ibababa mo pa. Ah, dito pala. Ah, na. Dito oh.
Ano ginagawa mo?
Nagpapakamot sa'yo.
Umayos ka nga. Wala sa usapan natin, di ba?
Bakit ba? Pakipot ka naman eh. Teka, ayaw mo ba na ito na lang yung ibayad ko sa'yo?
Umayos ka nga, Kat.
Hindi mo ba ako gusto? Sexy naman ako. Maganda.
Umayos ka nga, hindi ako mapag-focus dito.
John Ray, sige na. Akin na muna nga yan. Mamaya na yan.
Ano ba to?
John Ray, sige na. Wala naman dito yung nanay mo eh. Wala naman tao dito. Tayong dalawa lang naman. Tara na. Bitawan mo muna nga yan.
Tumigil ka nga! Ano bang ginagawa mo? Ano ba to?
Bakit? Ayaw mo ba? John Ray, bitawan mo muna yan. Ano ba? Masyado ka naman pakipot eh. John Ray.
Uy, anong ginagawa nyo?
Ay, wala po. Nagkagawa lang po ako ng thesis niya.
Kala ko ba project ang pinunta mo? Bakit nakakalong ka sa anak ko? May relasyon ba kayo? Sandali nga!
Kat, wala nang pala yung relasyon ng anak ko. Ba't ginawa mo yun?
Ah, tita, sorry po. Ayoko lang naman po kasing bumagsak ako sa thesis ko. Gusto ko lang po kasing makagraduate ngayong taon. Kaya nagpatulong po ako. At akala ko rin po kasi gusto din po ni John Ray. Yun na lang po kasi yung naisip kong paraan para matulungan ako sa thesis ko. Sorry po, tita.
Alam mo, Ning, pwede ka namang gumraduate sa mabuting paraan. Mag-aral kang mabuti. Tsaka hindi lahat ng lalaki katawan ng habol. Sayang yung ganda mo. Sa totoo lang, alam mo, Ning, baguhin mo na lang mindset mo. Malayo pa yung mararating mo.
Thank you po, tita. Sorry po ulit sa nagawa ko. John Ray, sorry ha. Hindi ko na po ulitin.
O siya, sige na dyan, Ray. Tulungan mo lang siya. Para hindi naman sayang pagpunta niya rito. May gagawin pa ako.
Thank you. Thank you, tita. Sorry po ulit.
Sige ha, sa susunod ha, wag na ganun.
Opo.